Crunchy bituka ng baboy. Napakasarap itong pang-ulam, pwede rin pampulutan. Tikman natin.
Gagawa po tayo ngayon ng napakasarap na chicharon bituka. Ito po ay 1.5 kilo na bituka ng baboy. Nalinisan na po namin yan. Kalinawan po ang tawag namin dito. Ito po yung small intestine. Hindi naman po yan kailangan na linisin masyado kasi hindi man po yan maamoy. Pero maglalagay pa rin po tayo ng suka. Tsaka po asin. Yan po yung magpapabango sa ating chicharon bituka. Lamasin lang po natin. Nagpakulo lang po ako ng sapat na tubig. Pakukulaan po natin itong bituka. Siya nga po pala, binanlawan ko po yan pagkalagay po ng suka at asin. Dalawang beses ko po yan binanlawan. Maglalagay po tayo ng laurel, star anise, saka bawang. And then paminta. And then magdadagdag po tayo ng asin. Pakuluan po natin hanggang sa lumambot. Kapag malambot na po yung mga bituka, okay na po yan. Tanggalin na po muna natin sa pagkakalaga niya sa tubig. I-drain po natin. Ito na po yung napakuluan ko na bituka ng baboy. Ready na po ito para iprito. Nag-init lang po ako ng konting mantika. Konti lang po muna yung gagamitin natin kasi ito po ay magpuproduce pa ng mantika. So iprito na po natin ito. Halo-haloin lang po ninyo para hindi naman po dumikit o hindi masunog yung nasa ilalim. Habang niluluto natin yung bituka ng baboy, gawa tayo ng napakasarap na sawsawan. Sili, sibuyas, tsaka itong ating sinamak. Maanghang na, mas maanghang pa. Sarap nito, mga ka-idol. Ganitong pagkaluto, okay na to, mga ka-idol. Crunchy na to. Sarap. Ang bango na ng amoy. Ito na po yung niluto namin na crunchy bituka ng baboy. Ready ready na po yan para kainin. So yun lang po, mga ka-idol. Kakain na kami itong aming crunchy bituka ng baboy. Napakasarap, mga ka-idol. So yun lang. See you on our next vlog. Bye-bye.